Samahan nyo nga pala kami ngayong araw dahil magpapagawa nga pala ako ng food cart na gagamitin nga pala namin sa school at sa isang subject namin. Ulan-ulan pa nga yung panahon at wala talagang tigil at si Kuya Ruben nga pala yung gagawa ng food cart namin at siya na lang talagang kinuha naming labor dahil magaling nga siya sa paggawa ng mga ganito. After nga pala namin masukatan kung ano nga pala yung height, kung gaano kahaba nga pala yung gagawing food cart, nagpunta na nga pala kami dito sa mga hardware para bilhin nga pala yung mga gamit na gagamitin namin. Sinabi ko naman kay Kuya Ruben na yung budget nga pala namin is pang budget meal lang at talagang sa school lang gagamitin. Baka kasi after neto, hindi na nga rin pala namin magamit. Depende kung ibebenta namin. 4 members nga pala kami maghahati-hati dito at apat nga pala yung membro ko na makakasama nga pala sa pagtitinda sa school dito sa first sem namin. Hindi ko nga lang business to dahil apat na membro nga pala kami dito at talagang itong first sem, buong pagtitinda lang yung gagawin namin. Kaya sana bumili kayo ha kapag nakapagtinda kami. Kaya magiging busy ang tao talaga sa eskwela dahil nga magtitinda, madaming gagawin. Pero I hope sana masama ko pa rin kayo sa journey ko. Kung budget nga pala na napag-usapan namin ni Kuya Ruben, medyo lumagpas pero carry na, at least maganda nga pala yung gagamitin niyang materyales. Kinilid na nga muna dito kasi ilalabas muna yung sasakyan. Bali bumili nga pala dito si Kuya Ruben ng plywood na 1.5 tapos isang plyboard. Bali pagkakasyahin niya nga lang talaga. Tsaka nga pala mga kahoy na gagawin nga pala ang poste sa ating food cart. By the way nga pala, isingit ko na rin, nag-upload nga rin pala ako ng mga video dito sa aking Red App. Baka masingit nyo, pa-subscribe na rin. Salamat sa paglambing. Una nga pala ako mag-upload ng mga mini vlogs ko dito kaya kailangan updated kayo. Ito nga pala yung sample layout na ginawa nga pala ng mga classmate ko, yung mga kagrupo ko. Basta kahit hindi magaya to, basta't magkakasya lang itong mga materyales na binili namin. Sabi nga ni Kuya Ruben, kayang-kaya niyan, kaya talagang susukatin niya bawat nga pala putol niya yung mga kahoy tsaka plywood. Wala naman ako dito sa kaibigan nga pala ng tatay ko dahil siya nga pala yung gumawa dito sa mga cabinet namin at saka dito sa may kusina. Alam niyo, kulang na naman ako sa tulog kaya nagtry pa nga ako matulog dyan pero di talaga kaya kasi kagabi ang lakas talaga ng ulan at nagising ako at hindi na talaga ako nakatulog ulit. Kalipas nga ng ilang oras, eto nga may nagagawa na nga si Kuya Ruben at malapit na nga ma-finish nga itong ating food cart. Nung mga bandang alas 4, nagpunta nga pala ako dito sa may Ritsan dahil bibili nga pala ako ng door handle. Tsaka nga pala stainless steel lock para nga pala masusihan namin to. Sabi nga pala sa akin ni Mama, bumili nga daw ako dito ng tatlong nyog or tatlong ngungot daw. Gagawin niya nga daw niyang langis. Pinakayod ko na nga rin para less hassle na kasi yung pangkayod namin di ko alam kung andun pa ba sa amin. Buti na nga lang, nandito na nga ako sa amin at nabasa lang ng konti kasi binagsak na naman niya yung ulan. Start na nga pala yung klase namin nung July 14 at eto nga, busy-busy talaga kami nag-aasikaso ng mga bagay-bagay na gagamitin nga pala namin sa pagtitinda. Nagmerienda na nga muna kami, kita nyo parang yung tinapay na doon at para siyang chicken fillet ng McDo. May bisita nga kami, si Jack Bulili. Sabi ko nga sa kanya, isama ko na nga lang siya sa vlog ko. Madaldal din talaga tong bata na to. Eto na nga pala yung kinalabasan ng aming food cart kasi pinagkasya nga lang itong mga ginamit nga pala na kahoy tsaka plywood. Ginabi na nga mga moy si Kuya Ruben at eto nga talagang tinapos na nga pala niya ngayong araw dahil bukas meron na nga daw siyang trabaho. Nag-start nga pala siya ng 1 PM. Kaninang ginagawa niya to, natapos na siya na magsi 7 PM na. Pinasok na nga muna namin tong food cart dito sa loob kahit masikip na, baka kasi madumihan dun sa may labas at saka wala talagang space. Naka-off naman yung ref namin kaya dito na nga lang pala namin talaga siya tinabi. Nang gabi na nga mga moy, eto nagluto na nga lang pala ako ng uulamin namin dito Na chicken, para siyang maling, kalasang-kalasa niya. Sinamahan na nga rin pala natin yan ng itlog. Tapos ako, alam niyo, bigla na naman akong nag-crave ng pansit canto ha. Hindi healthy to, pero alam niyo kapag cravings ko ay niluluto ko talaga siya. Tignan niyo naman, may chicharong baboy pa. Naitawid naman yung araw at solved na nga.